Tuloy-tuloy pa rin ang serbisyo ng mga mambabatas sa Kamara kahit naka-session break ang Kongreso. Sa katunayan, linggo inaasahang uh, isa sa pinal na ang amendment sa twenty twenty-four General Appropriations Bill. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Kahit naka-session break, tuloy-tuloy pa rin ang trabaho sa Kamara. Sa loob ng linggong ito, inaasang isa sa mga isa sa pinal ng mababang kapulungan ng Kongreso sa ilalim ng binuong House Small Committee ang pagsasama-sama ng amendments at realignments sa twenty twenty-four General Appropriations Bill, partikular na sa issue ng confidential at intelligence funds. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, ngayong nakareses ang Kongreso, tututukan din nila ang iba pang mahalagang panukalang batas. Kumpiyansa si Romualdez na sa takbo ng kanilang serbisyo ngayon, kayang-kaya naman nilang makamit ang lahat ng kanilang target. Si House Senior Deputy Speaker Dong Gonzales naman, bagamat naka-session break, itinutulak ding maimbestigahan sa Kamara ang isyu ng droga sa Pampanga. Partikular na ang pagkakasabat ng higit kalahating tonelada ng shabu sa bayan ng Mexico kamakailan na nagkakahalaga ng aabot sa halos apat na bilyong piso. Giit ni Gonzales, dapat matukoy kung sino ang mga nasa likod ng kontrabando at masugpo na ang operasyon nito.
We build the future of our young generations. So this is for our young generation. Uh, we are shaping up their future, tapos sinisira nila yung ating bayan. Parang hindi tama to. I talk already to our chairman, Ace Barbers, with the dangerous drugs, para naging author din siya to investigate this uh, resolution.
Samantala, si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo naman, tuloy-tuloy rin ang gagawing paghahain ng mga bagong resolusyon at panukala. Ngayong linggo, iba yung pagtugon sa issue sa West Philippine Sea ang kanyang isusulong.
Will file a bill uh, urging the United States and uh, other allies like Japan, uh, Australia, New Zealand, kasi they, they were also volunteering to to uh, fast track na yung uh, joint patrols because uh, napag-usapan na they are willing to send their Coast Guard also to uh, patrol the West Philippine Sea.
Ngayong Oktubre, ipinagdiriwang din ang H R E P Month twenty twenty-three. Kaya naman dito sa Batasang Pambansa, inaasang iba't ibang aktibidad din ang isasagawa bilang paggunita sa okasyon. Mela Lesmoras para sa Bayan.